Makasuwa na magtiradag pamubo og alimango or ayama. Ayan oh. Yun, yung meron pa ipawpaw, dalawa or isdang palo. Ayan talaga oh. Meron tayong nahuling alimango. Ayan, ito lalaki. Yan oh, nahuli natin. Yan ating ang gagapusin yan dahil medyo lalaki. Yung iba ay ating lulutuin. Ito na, linagay natin sa ating kalderin. Yan oh, nagkisi-kisi pa yan oh, parang buhi-buhi pa talaga. Sama na yung ating mga orabang dyan. Oo lang. Yan oh, luto na oh. Yan oh, santang ay luto na, ay gagawa tayo ng sausawan. Iyon. Ito na, ilinagay na natin kasi luto na yung ating alimango. What's up mga kalumad? Kumusta na po yung lahat dyan? Sa araw na ito mga kalumad, nandito tayo sa ating area ay namubot. Kahapon pala ay nagtaan tayo ng bubo. Hindi ko lang nabidyohan kasi umulan. Baka mabasa yung ating cellphone. Patay tayo dyan, hindi tayo nakapag-vlog. Ngayon ay nagtibaw na tayo. Ito, mga, paminsan-minsan tagal mga kalumad, itong mga trap natin ay wala talaga. Minsan ay walang huli. Pero kadalasan mga kalumad, meron talaga. Ayan oh. Yan oh. Meron talaga. Ayan. Kasi ito ay medyo malaki-laki ay ating gagapusin dahil ating ibaligya para makapalit tayo ng bigas. Ayan, ito. Yun ang nahuli natin kanina mga orabang at saka ang mga alimango. Pasensya lang muna mga alimango dahil lulutuin ko muna kayo, hindi ko muna kayo pakawalan dahil wala akong utan ngayon. At ito na, gumagawa na akong sasahan. Ito na, dinala ko na yung ating sukaan ng pagkadaigin na katungo ng pagkaharangay. Ay ito na, gagawa na tayo. Bubutang natin sa ating sasahan na mayroong biyasong. Ayan, gagawa tayo ng sasawan dito. Yan, napakasarap yan. Pagkatapos ay inablihan ko na, ayan, ay luto na yung ating orabang. Yan pala talaga mga kalumad kanina, naglalampas-lampas talaga ako. At pagkatapos ng kumain ngayon ay patuloy ko ang maglalampas-lampas dito mga kalumad. Ayan, oh, iluto na yung ating orabang at saka yung ating alimango. Merong good size na mga alimango mga kalumad. Yan, oh, yan, good size yan. Yan, ay yung tatlo, hindi masyado, pero ang tataba-taba niyan mga kalumad. Pagkatapos ay unang binigwisan ko mga kalumad itong ating ulang or urabang ay ating tinutuslo sa ating sasahan na pagkarangay na pagkahamutay na aron suwa. Yan oh. Ay ating bibigsian ay ating kakainin. Ayan, napakasarap. Kain mga kalumad, kain. Kasarap yan, okay. Ito pa, kain mga kalumad. Kain. Ay, pasensya na po mga kalumad, kahapon kasi ito mga kalumad, alimango medyo merong uligi dyan, yan oh, parang babae yan oh. Ay ating lulutuin muna. Yan oh, yun talaga, napakasarap talaga oh. Yan, eh, ito yung sa kagat niya mga kalumad oh. Ayan, ay ating pupusain yan. Ito tuslo natin sa ating sasahan at tatabunan natin ng bahaw. Ayan, at ating kukumutin, parang nakakumot ka ng suso ng byuda. Ayan, napakasarap yan oh. Ating hungit, kain. Napakasarap talaga yan. Yan. Kahapon kasi mga kalumad ay nagtaan ako ng aking bubo. Hindi ko na videohan mga kalumad dahil hindi ko nadala yung kanak cellphone dahil umuran dito sa amin. Parang merong bagyo. Ayan. Kaya ito na lang, pag buntag ko na lang mga kalumad, Binidyohan ito pag ating pagkain ito mga kalumad, oh, yan. Napakasarap yan. Yan oh. Yan oh. Napakasarap yan. Ah, napakasarap. Piyong-piyong sagang mata mo doy. Amo na kasang ilamianan. Yan oh. Pagkatapos ko itong kumain, dahil maglalampas-lampas muna ako dito sa ating area dahil wala tayong pambayad ng panglampas. Ako lang muna, magsulo-sulo muna ako maglalampas-lampas dito sa ating area.
Mad.
Yan, nilagay ko na yung aking cellphone at para makahunat ako pagkain, binigwasan na natin yung ayama. Napakataba ay talaga sini. Yan oh.
Ah.
Parang nadara yan. Higupin natin yung sabaw ng yung kanyang katas. Napakasarap. Yan oh.
Taba oh.
Kita mo kalumad, hindi nadala yung ano sa kanyang unod. Napakataba talaga oh. Parang malapit na ito maghiluno. Yan oh. Yan, makalumad, kain. Napakasarap yan. Ito oh. Ah, napakasarap. Sisip-sipin natin. Kain. Napakasarap yan. Yan, makalumad. Napakasarap. Yan.
<clears throat> So, taba ang mga mad. Ba. Kain.
Sana all.
Oh my God! Wow!
Mm. Mm. Mm.
Ba. Makalumad, makaan pagaro ako kaso wala nang kanin natin yan, ubos na. Yan, maglalampas na lang muna tayo. Maraming salamat. Ayun, tubig.
Sana nagustuhan nyo ang aking video mga kalumad. Baka pwede kayong mag-like at mag-follow at mag-subscribe. Libre naman to. Maraming salamat. Bye-bye! Amping kanunay.